Super Cell. Ang supercell ay isang uri ng bagyo na kilala sa kanyang matinding lakas at kakayahang magdala ng malawakang pinsala. Isa itong napakalaki at malakas na bagyo na may isang umiikot na hangin sa loob na tinatawag na mesocyclone. Ang mga supercell ay bihirang mangyari, ngunit sila ang pinakamatindi at pinakamapanganib na uri ng thunderstorm. Nabubuo ang supercell kapag ang alinsangan o mainit na singaw sa lupa ay pinapainit ang hangin sa paligid nito at tumataas at nakikipagtagpo sa malamig na hangin sa ibabaw. Sa ganitong kondisyon, maaaring mabuo ang mga ulap, ngunit para maging supercell, kailangan ng isa pang sangkap, ang tinatawag na wind shear. Ang wind shear ay ang pagbabago ng direksyon at bilis ng hangin sa iba't ibang taas. Kapag nagsimulang umikot ang hangin dahil sa wind shear, nabubuo ang tinatawag na mesocyclone o ang center ng thunderstorm. Ang supercell